Kilala niyo pa ba ang aktor na nasa aking likuran? Siya ay si Jose Clemente Nonong De Andres o mas kilala natin bilang Bangkay. Madalas din siyang tawagin na Tito Bangki. Ipinanganak noong May four, nineteen forty-seven sa Masbate. Bago pa man siya nakilala sa industriya, alam niyo bang si Nonong De Andres ay naging layout artist muna ng R B Q Production na pagmamayari ng hari ng komedya na si Dolphy. Masayahing tao itong si Nonong De Andres at sobrang natural ang mga reaksyon na tipong kahit hindi na magsalita ay matatawa ka na sa kanya at maaaliw ka. Dahilan para alokin siya ng Comedy King na si Dolphy para pumasok sa pag-aartista. Noong nineteen seventy-six ay nabigyan ng maliit na papel ang ating bida at yan din ang kauna-unahang proyektong kanyang kinabilangan at yan ang pelikulang Kisame Street na pinagbidahan ni Dolphy, Nida Blanca at Panchito. Ang kanyang mahabang buhok, madilat na mata.